Ayun, mga boss, magandang magandang araw po sa inyo lahat dyan, mga boss. Good morning nga pala. Yan. Nandito kami ngayon mag-asawa. Papainit. Pinapainit ako po si Kumander. Kaya sana ay magtuloy-tuloy ang kanyang paggaling. Yan.
Good morning.
Yan, shout out nga sa inyo lahat dyan, mga kapatot. Yan, painit na tayo. Hindi pa nasikat ang araw, pasikat pa lang. No? Abangan natin sumikat ang araw para si Kumander ay mapainitan. Yan. Saka exercise, exercise po siya. Galaw-galaw ang katawan. Punta po tayo sa ilog. Habang naglalakad tayo. Tara, mga kabos, samahan niyo po kami. Let's go. Ayan, mga boss, ito na po kami sa ilog. Yan, ito pa. So, exercise na po si Kumander. Ay, halawak na ng ilog namin, parang ng dagat, oh. Ayun, yung araw po, parang hindi siya sisikat, ah. Pero sisikat, parang hindi. Ayan. Pero mahalaga, nasa tabing dagat kami. Ito po, ano, bunganga ng ilog. Yan. Kasi yan po siya. Ilog pa yan. Pagdating dito, dagat na. Yan. Kaya, ito din, andito pa kami sa bunganga ng ilog. Pagdating po doon, ayun po pinakailog. Lawak na. Lumawak na lumawak. Yan, mga boss, sama natin si Kumander. Yan, galaw-galaw lang para huwag naman masyadong persen mo para hindi ka mapagod. Yung tamang galaw lang. Wala, hindi natin makita kung sisikat ang araw. Pero mahalaga, nasa tabing dagat tayo. Ayun po siya, eh, no? Yung araw, pasikat pala ang natatabunan ng medyo madilim ng konting ulap. Yan, mag-push up ka. <laughs> Ayan, push up ka dyan, push up. Push up. Tapos mong mag-exercise, sabi maligo ka lang dyan sa dagat. Yan, lumangoy-langoy ka. <laughs> Inubo naman ako naman, inubo. Ganda na, ang ganda, ang ganda ngayon ng panahon, mga kabatos, oh. Kalmang kalma. Banayad ang dagat ngayon. Sarap maligo talaga. Ah, sarap maligo. Yan, dati pag kami nagtitinda, pupunta kami sa San Diego, nilalakad lang namin yan. Ngayon, hindi namin pwede lakarin yan. Ang layo na. Ang layo na niya. Ngayon lang po ito nangyari, itong taon na to, ngayon lang nangyari yan. Na humaba ang ilog, yung ano, pinakatubig. Naging dagat na nga. Kasi itong umaga, nilalakad lang namin yan. Yan, nilalakad lang namin papunta doon. Ngayon, hindi na pwede lumakad, malalim na po yan. Eh, tingnan po yung nangyari dito sa ano, sa side. Ito po yung ano, ito po yung resort po yan, no, resort. Resort po, sira na. Sira na, sabi balita ko po, eh, itong ilog gagawin ng gobyerno. Gagawin po na para hindi na umusad ng umusad yung ano, yung tubig pa ganon. Kasi pag hindi po nagawa yan, lahat ng bahay po diyan, naku, lalamunin yan ng ilog. Sira po na sira yan. Ito, ayan, nakita po niyo yan, oh. Ayun ang ilog, hanggang dyan na po ilog pag yung malaking tubig, oh. Kita po niya, ito, dyan na po nasampa yung ilog. Kaya pag hindi po naagapan yan, makakainin din po yan. Ang tubig, ano, ng tubig dagat. Yan. Dadalhin, galaw-galaw. Dito po dadaan yung mga taga San Diego. Tama yan, mga taga San Diego po yan, eh, oh. Makita po yung kung saan yung napunta. Doon po yung pupunta sa kabila, iikot yan doon. Doon, iikot yan doon. Sa San Diego. Ayan ang shortcut. Galing, galaw-galaw. Pag umuwi tayo, oh, kape ulit, kape. <laughs> Wala pa ngayon ako pasada, coding ako ngayon. Kasi pag tuwing Biyernes, coding po ako eh. Walang pasada, bawal mamasada.
Exercise.
Yan.
Exercise.
Dahan-dahan lang exercise para hindi ka mapagod. Hindi binibigla yan, baka hikain ka. Yan, may bubo. May bubo pa siya. Yung exercise, alalay lang. Napag-exercise ka nga, napagod ka naman, hindi hika ka. Pero tamang galaw lang.
Sino yan?
Parang Nano.
Ano, kilala ko. Yan, okay na po ito mga kabotots. Yan mga kabotots, hanggang dito lang po. Bye-bye na, bye-bye. Sasamahan ko lang si Commander maglakad-lakad po dito sa tabing dagat.